Noong October 16, 1928, ipinanganak sa Maynila ang isang alamat na artista sa pelikulang Pilipino, si Florence Lansang Danon, o mas kilala bilang si Rosa Rosal. Ang paglalakbay sa pelikula ni Rosa ay nagsimula ng hindi inaasahan. Habang naglalakad pauwi isang gabi, nahuli niya ang mata ng producer na si Luis Nolasco sa isang shooting ng pelikula. Inalok siya ng isang kontrata at sa gayon ay nagsimula ang kanyang cinematic adventure. Pinagtibay ang screen name na Rosa Rosal, pinagsama niya ang mga salitang Tagalog para sa rosas at gardenia. LVN Pictures ang nagbigay sa kanya ng unang starring role sa 1949 film na Biglang Yaman. Sa buong 1950s, pinalamutian niya ang silver screen sa kanyang talento na nag-star sa costume drama at neo-realist na pelikula. Pinabilib ni Rosa ang kanyang mga tagahanga sa kanyang mga komplikadong karakter, mula sa mga seryosong role, daring at sexy appearances hanggang sa pagiging kontrabida. Binalanse ni Rosa ang kanyang trabaho sa pamamagitan ng pag-aartista sa umaga at pag-aaral sa night school sa Cosmopolitan College. Noong 1954, nakakuha siya ng degree sa Business Administration. Noong 1950, naging bahagi ng Philippine National Red Cross si Rosal na nagboluntaryo para sa blood program nito. Noong 1965, nakakuha siya ng posisyon sa Board of Governors nito. Ang dedikasyon ni Rosal sa pagsusulong ng blood donation sa Pilipinas ay nakakuha ng malawak na pagkilala sa kanya. Naging instrumento siya sa paglulunsad ng mga inisyatiba ng Red Cross na nag-organisa ng mga drive ng donation ng dugo sa loob ng mga institusyong pang-edukasyon at mga base militar, kabilang ang base militar ng Amerika sa Clark. Aktibo siyang humingi ng suporta mula sa mga political figure at dayuhang embahada upang makakuha ng mga pondo para sa pagpapahusay ng mga pasilidad ng Red Cross. Nagtayo rin si Rosal ng Women's Crisis Center sa loob ng Philippine National Red Cross. Ang sentro ay idinisenyo upang tulungan ang mga single at disadvantaged na mga buntis, gayon din upang makahanap ng mga tahanan para sa mga bata na walang mauuwian. Si Rosal, gamit ang kanyang sariling mga mapagkukunan at mga donasyon mula sa mga discretionary fund ng mga miyembro ng Congressional, ay namamahala din ng isang college scholarship fund para sa mga karapat-dapat na mag-aaral. Naging host si Rosa Rosal ng dalawang public service TV shows, Damayan at Kapwa Ko, Mahal Ko. Ang mga programang ito ay naglalayong mangalap ng tulong pinansyal at medikal para sa mga pasyenteng may kakulangang pinansyal. Noong 1955, nanalo siya ng FAMAS Best Actress para sa pelikulang Sonny Boy sa direksyon ni Susana de Guzman.
Noong 1969, natanggap ni Rosa ang Citizens Award para sa Television's Best Actress Award para sa TV series na Balintataw. Ginawaran siya ng manunuri ng pelikulang Pilipino ng natatanging Gawad Urian noong 1987 para sa kanyang Lifetime Achievements in Philippine Cinema. Noong 1999, natanggap ni Rosa ang Ramon Magsaysay Award for Public Service. Siya ay kinilala para sa kanyang panghabang buhay na dedikasyon sa boluntaryong paglilingkod na nag-uudyok sa mga Pilipino na unahin ang pangangailangan ng iba. Noong 2006 naman, pinarangalan ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo si Rosal ng Order of the Golden Heart Grand Cross na ranggo na kinikilala ang kanyang habang buhay na pangako sa serbisyo publiko at ang kanyang mga kontribusyon sa Red Cross. Marami pang mga kwento ang tumulong humubog sa kung anong meron tayo ngayon. Abangan pa sa mga susunod na ANKN. Araw Ngayon, Kwento Noon. Happy birthday, Rosa Rosal, ang kailongkong artista.
<laughs> Ano siya, long and pointed.
Oo, sa industriya. Oh, look at my nose. Oh, close up mo, direct.
Oh.
Close up mo.
Oh, pa-zoom. The joke.
Oh, kita nyo yan? Oh, di ba?
Lost.
Walang kontur-kontur yan. <laughs>
<laughs> All natural.